Nandito yung mga bata ngayon sa bundok para kumuha ng gagamba.
Ay, may gagamba man! Man!
Asan ba? Ano bang hinahanap niyong gagamba?
Ay, kuya ko naman na!
Gagamba po, tita.
Gagamba! Tanga kasi hindi ako ma...
Oh, ako na.
Sige, karot, ikaw na.
Eh, yung malalaking gagamba, hindi ba pwede?
Akin yan, ako nakuha na.
Hindi.
Pwede pa tito, pero wala pa rito.
Lagay mo rito.
Hindi. Tita, mararang ako, tita.
Patingin, patingin. Patingin. So, itong dito sa amin, sa probinsya namin, nangunguha
Hmm?
Tita, ito. Hindi lang kayo marunong.
sila ng gagamba.
Ay, no.
Yan mo, tita,
Tapos,
Si Pirong
lalaki.
asan, asan?
kasi ginawa mo agad. Ano?
Ayan, asan, asan ba?
Saan?
Ayan, yan yung gagamba.
Hayaan nyo na, Kuya Ford. Naman kasi.
Tapos, kakaroon sila ng ano. Anong tawag doon? Anong ginagawa niyo sa gagamba?
Pinaglalaban, tita. Pinaglalaban po, tita.
Tapos kung, of course, kung sino yung manalo,
Yung iba, tita, ay nangingitlog. Tita, sa school namin eh.
Tataba po, tita, yung mananalo.
Pustahan. Ano? Tita,
tataba yung mananalo?
opo.
Yun ba yung,
Dahil, kakainin niya po yung kalaban niya. Ubusin niya, tita.
ah, okay.
Sa'yo matitira yung papa niya.
Oh,
Sa'yo mangingitlog untun.
Tapos tataba, tapos mangingitlog, tapos papayat ulit, tapos manganganak ulit, tita.
ganun ba?
Pag pinapakain niyo po lagi. Pero minsan po matatalo po siya dahil <coughs> yung iba pong kalaban ay malalaki.
Pero nakakatakot, huwag kayong kumuha ng gagamba pag kayo-kayo lang, ha?
Opo, tita.
Kasi baka may mga ahas dyan.
Naman kasi si kuya. Oh, ay, ang laki!
San, asan?
Ano? Aray. Nahulog ako dun. Pakalalim.
Ayan, hindi pa ready yung... Ay!
Ayun na, sobrang diyan rin po ako nahulog, tita.
<laughs> Hindi pa ready. Ha?
Sobrang diyan rin po ako nahulog, tita.
Saan?
<laughs> May butas pala dun.
Sa dulo.
Dito muna tayo mag-start, ya.
Ito, dragon fruit.
Yun.
Pero wala pang ano, fruit. May nakuha na ba kayo?
Opo, tita.
Ang laki, ang laki, ah.
Asan, san? Asan?
Ya, tita, ang laki, ah. <laughs> Sobrang laki.
Patingin?
Oh.
Pwede ba yan?
Ang laki, oh. Pwede yung panlaban, tita.
Asan, asan, asan?
Taranta.
Oh, picturean mo.
Ayun niya.
Pwede ba yan?
Opo. <laughs> Panlaban.
Ah, wala na, talo na yung ano.
Lugi yung
Saan, tita? Ang laki, man.
Ayan o. Ilawan nyo nga para makita nila. Wow.
nangangain ng lamok.
Yan, oo.
Ito.
Tita, bawal po kunin po kasi nangangagat po ng tao.
Ang laki, man. Ito, ang laki.
Yun.
Sama.
Ano yan, tita?
Oh, so yung maliliit lang dapat?
Kakaiba ba?
Hindi, meron dito yung malalaki.
Sa dulo.
Minsan po, tita, may malalaki po na hindi po nangangagat.
Ako na. Wala, maliit eh ah. Hindi, hindi ka siya. Ayun niya. Kuya Ford.
Ay, laki.
Asan?
Uy, amin yan! Man, akin na lang.
So, paano nyo kukunin yan?
Wala pa akong gagamba.
Ay, wala na. Gumapang.
Andun oh.
Sumi. NO. Wala, mahirap ko rin. Hindi ko abot.
Wala, wala. Kaya niya lang to.
Hmm? Walang kaya.
Next time, next time na yun.
Ano?
Next time, next time.
So, anong magandang klase ng gagamba ba?
Tita, yung mas maganda yung tiris, tita.
Salmon, tita.
Salmon po yung parang black.
Anong pangalan?
Salmon.
Salmon po, tita. Meron po. Ito po, tita.
Mas maganda yung tiris.
Ano itsura ng salmon?
Meron sa inyo, tita.
Patingin, patingin.
Ayun po, tita.
Ay, tita, poison.
Ay, na po, tita. Malaki.
Asan, asan?
Poison. Yun na poison, tita.
Malaki po, tita. Poison.
Ilawan niyo para makita nila.
Ay, lalawa po. Lalawang X.
Poison.
Lalawa X.
Ayun. Ayun.
Nanunopra yan, tita.
Oh.
Yung poison.
<laughs> Nalulupra. Wala nga ngagat.
Tita, may tunog din yung tayo niya, tita.
Oh, ganun.
Ayan. Umiikot yung mga bata dito para manguha ng gagamba.
Ano? Diyan yung nakita namin ng malaki, oh.
Isa.
Walang gagamba doon sa baba?
Saan po, tita?
Doon.
Meron dito kaso sa Morong.
Oh. Ayan, ito naman yung mga aso ko. Kung saan kami, doon din sila. Ayan si Tequila. Ito naman si Bilog. Ayan si Gabi, si Mama Bear. Si Mama Bear. Yun ang tawag ko sa kanya. Nanganak 2 months ago. 8 puppies.
Dito mo kinuha yun?
Ayan.
Wala daan na dito.
Ano?
O, tapos mamaya magmerienda tayo.
Aba, tita.
Excited na ba kayo?
Aba, tita.
Ako magkakape ako. Kakainin ko yon with coffee. Ayan.
Ah, tita.
Saging ulit. Hindi pa ready. Hindi pa hinog.
Oh.
Liliit.
Tita, may putol na saging dito.
May nahuli kayo, Mon?
Oh, wala na yan. Patay na yan.
Ano? Ang lilit ng gagamba yun.
Ang laki nung nakita ni Simon kanina. Man, uy, man. Man, tingin dito.
Doon kayo, Pod.
O, sige, magsalita kayo.
Hindi ko mo
Magpaalam na kayo sa mga viewers.
Bye, guys.
Ah.
See you later.
Bye-bye, guys.
See you later.
Ah.
Bye-bye, guys.
Uy, uy, man, dito. Sigurado naman.